Ginulat niya ang Pilipinas hindi lang dahil sa kanyang ganda, kundi lalo na sa kanyang talino sa napakamurang edad. One of the country's youngest pediatrician, Doctor Hazel Santos.
Bilang pinakabatang pediatrician sa ating bansa, marami po ang nagduda at nangamba sa aking kakayahan dahil sa aking edad. But this award is a testament to the power of perseverance and determination. To all the young dreamers, remember, age is not a limitation, but a strength. Maraming salamat po!
Congrats again! Matapang at walang inuurungan, ang little person lawyer na nagpatumba sa mga malahiganteng kalaban alang-alang sa karapatan ng maraming kabataan. Attorney Lilet Matias.
Ambisyosa, mayabang, hilaw pa. Duwende, kutong kupa, maligno, aswang. Lahat na po yata ng masasakit na salita eh, naibato na sa akin.
Si ano ba yun?
Ha? Sino? Ha? Sino ano? Sino ate?
Yung babae dun sa... Wala, wala.
Pero lagi at lagi ko pong isinasaisip na bago ang aking pangalan, naroon ang salitang attorney. Kaya bago ang sarili, lagi at lagi ko pong uunahin na maglingkod para sa karapatan at katarungan. Para isang araw, ang mundong ito ay maging masaya at ligtas na tahanan para sa kabataan.